Ah, hi, ma'am. <laughs> Ah, ito yung kwentuhan natin, ano, hindi ka makikita. So, syempre yung mga nanonood dyan is sana makarelate kumbaga dito sa kwentuhan namin ni ma'am. Pwede ko ba matanong sa'yo, ma'am, kung anong name mo?
Bigay na lang po.
Okay, Mikay. Matanong ko lang, Mikay, ilang taon ka na?
thirty-three.
thirty-three na si Mikay. Ah, are you single or taken na?
Taken for granted.
Oh. <laughs> Bakit nasabi mo na taken for granted ka?
<laughs> Kasi, oh, alam ko taken ako, pero wala eh. <laughs> Yun nga, katulad po na sabi ko, nagmahal ako ng maling tao.
So yung taong ito, minahal mo pero mali. Paano mo na-handle sa sarili mo yung ganitong sitwasyon?
Masaya po ako eh. Yun lang po yung inaano ko, mahal ko yung tao. Masaya ako pagkasama ko siya. Parang pagkasama ko siya, kalmado po ako. Lahat ng problema ko, pag siya yung kasama ko, parang wala po lahat.
Pero nagiging masaya ka sa maling pamamaraan.
Opo.
Itong guy na ba to, may pamilya na at may anak na ba?
Meron.
Ilan yung anak niya?
Isa.
So sila, kasal ba silang dalawa?
Hindi po.
Pero that time na pumasok ka sa relationship na yon, may anak na siya.
Meron na.
Pwede ko ba matanong, ano ba yung naging reason, paano mo siya nakilala?
Sa trabaho, magkatrabaho kami. Siya po yung lagi kong kasama, pauwi, papasok. Sa kanya lang ako nagkwento nung, nung dun sa naging past ko. Sa kanya lang ako nakaiyak. After three years, dun lang ako nakamove on sa pamamagitan niya.
Itong present boyfriend mo is uh, siya yung naging dahilan para makamove on ka dun sa ex. Ilang taon yung ex mo dati bago kayo?
Apo. Nine and a half.
Wow!
First boyfriend ko.
Ang tagal nun. Bakit? Natanong ko, ano ba naging sitwasyon ng first boyfriend mo? Hindi ba pumasok sa inyo na magkapamilya ka na, maging stable na yung buhay mo, pakasalan ka na?
Engaged na po ako.
Oh?
Kakasal na po dapat. In four months before po kami nag-break, kasal na po dapat sa mismong birthday ko.
So, anong reason? Bakit kayo naghiwalay?
May iba po eh.
Cheating yung first na anakan niya ba?
Hindi naman po.
Pero nalaman mo,
Nakita ko po, kasi hindi na po siya nagpaparamdam. Hanggang sa nakita ko na lang po sa I G yung post niya.
that time kayo pa.
Hindi ko po masabing kami pa kasi hindi na po siya nagpaparamdam eh. Nagte-text ako, tumatawag ako. Wala na pong sagot.
Oh. So, engaged na kayo nun. Kakasal ka na, di ba?
Mm-mm.
So, yung time na yun, syempre, depressed ka. Hindi mo alam yung gagawin mo. Paano naman pumasok to? Itong present na naging boyfriend mo na may sabit.
Sa, yun nga po sa trabaho kasi nandun ako nun sa isang lugar. Bumalik po ako dito year, year twenty twenty-two.
Hanggang sa nagkaroon ako ng trabaho. Katrabaho ko po siya.
So, hindi niya kakilala yung ex mo.
Hindi po. Pero alam niya po yung naging karanasan ko dun.
Yung time na yon, uh, hindi na kayo ng ex-boyfriend mo yung first, wala na kayong communication.
Mm. Wala na po.
Kumbaga, naghihilom ka pa.
Mm, opo.
So, yung that time na yun, pumasok siya sa buhay mo.
Mm.
Kumbaga, kino-comfort ka niya.
Opo.
Uh, pero alam mo yun, that time na yun, na may pamilya na siya.
Wala. Hindi ko alam.
So, niloko ka niya. Kailan mo nalaman na may pamilya siya?
Last year.
Ilan taon na kayo nun?
Ano na po, parang M U M U na.
M U M U pala, pero wala pa kayong as in, ano, relationship na that time na yon.
Opo, pero nagkakaintindihan na po kami dalawa.
Yung that time nalaman mo na may nangyari na sa inyo kasi nahulog ka na eh.
Meron na, meron na po. Nahulog na ako eh.
Oo. So anong naramdaman mo that time nalaman mo may pamilya na pala siya?
Nasak-, nasaktan po ako. Nasaktan ako. Doon po yung ano ko, mahal ko na po yung tao eh. Tapos, yun nga, masaya ako sa kanya. Nakakalimutan ko yung mga bigat na nararamdaman ko sa pamilya, yung mga stress sa career. Kasi lagi niya rin naman sinasabi sa akin, hanggat nagkakaintindihan kami dalawa, go.
So tatanungin kita, oh, bakit mo ngayon pinagdadanasan tong ganitong sitwasyon?
Nahuli na.
Nahuli kayo? Nalaman na ng asawa niya.
Kinakasama po sa mga text.
So kasi hindi ka makabitaw sa taong to dahil nandun na rin yung mahal na mahal mo nga siya kahit mali.
Hmm.
So tatanungin kita is, anong magiging desisyon mo sa sarili mo? Ipagpapatuloy mo pa rin ba yung ganyang sitwasyon?
Utak ko po, tsaka yung puso ko.
Oo, uh, nandun tayo eh. Nandun tayo sa, nasa sitwasyon mo na mahal na mahal mo yung isang tao, hindi ka makabitaw. Pero nandun naman yung reason na kung bakit ka nagmamahal. Maling pagmamahal yung napuntahan mo eh. Hindi mo ba naisip to sa sarili mo na gumive up na? Mag-move on, kumbaga magpakalayo-layo?
Naisip ko po, dati pa po, nag-aano na ako sa kanya na stop na, tigil na namin. Kasi lagi niyang sinasabi, magtiwala ka lang. Ganun po.
Hindi mo ba naisip, uh, itong guy na to, uh, ginagamit yung kahinaan mo.
Nare-realize ko po ngayon.
Yung pagiging mahina mo, yun yung ginagamit niya para hindi ka makawala sa kanya, sa maling pagmamahalan na to. Alam mo, ang pinaka the best na gawin mo dyan, pilitin mo yung sarili mo na makalayo at makamove on sa kanya kung kinakailangan. Kasi hindi pa huli ang lahat. thirty-two years old ka pa lang. Huwag mo sayangin yung oras mo, yung pagmamahal mo sa isang taong mali, di ba? Ang sakit pakinggan na sabihan kang kabit, ha? Siguro naman may pinag-aralan ka. Kailangan mong gamitin yung pinag-aralan mo. Huwag mong ibaba yung pinag-aralan mo dahil sa pagmamahal. Kasi ito na nga, sabi mo, nahuli na kayo. That time ngayon, napaglabang ka ba niya?
Hindi niya kaya mawala yung anak niya.
<laughs>
Totoo. Kung ako sa sitwasyon niya at mahal niya yung anak niya at nahuli ngayon kayo sa sitwasyon ng ganyan, hindi ko ipagpapalit ang anak ko. Kahit sabihin na natin hindi sila kasal, sa paningin ng mga tao at kakilala nila, mag-asawa sila nagsasama. Pumasok ka sa relationship na yon, anong iisipin nila sa'yo? Ayaw mo yung words na yon, di ba? Yung sabihan kang kabit, di ba? Napakasakit nun. Tatanungin kita, alam ba to ng parents mo?
Hindi.
Ngayon, ano mararamdaman mo sa sarili mo pag nalaman to ng mga parents mo?
Mahihiya ako syempre. Kasi madidisappoint ko yung nanay ko. Kasi ang tingin sa akin ng nanay ko, mabait. <laughs> Delikadesa.
Kasi,
Mataas ang tingin sa akin ng nanay ko eh.
kasi nga, choice mo yan. Yung pagmamahal na mali, di ba? Pinasok mo yan. Kaya lahat ng consequence, lahat ng masasakit na masalita na maririnig mo, dapat mong tanggapin yan. Pag-aralan mo, magbagong buhay. Bata ka pa. thirty-two years old ka lang. Ang daming mga guy na hinahanap ang katulad nyo. Huwag mong sayangin yung buhay mo sa ganong lalaki na pamilyado na. Kamusta na kayong dalawa? May communication pa ba kayo? Kinakausap ka pa niya sa kabila ng ganito naging problema niyo?
Nagkausap kami one time. Sinabi ko, handa ako magpakababa. Huwag lang ko yung mawala sa akin. Pero napapagod na kasi ako eh.
No! Hindi mo pwedeng gawin sabihin sa sarili mo yun na kailangan mo magpakababa para huwag ka lang niya iwan. Huwag mong gagawin yun. Huwag mong sayangin yung pagmamahal mo sa sarili mo sa ganong tao. Ilan ang milyong tao dito sa Pilipinas na mas kayang higitan yung ganong tao. Alam mo, bibigyan kita ng pinakamagandang mamahalin na tao. Yun yung taong may pain sa God. Yun yung taong may pagsisilbi sa Lord. Yun yung taong magmamahal sa'yo. Kasi yung tao na yun, hindi niya maiisip sa sarili niya lokohin ka kasi pinaglilingkuran niya ang Diyos. Yun dapat ang mga taong minamahal mo. So ngayon, kamusta ka na?
Po ako okay?
Nag-message ka sa akin na gusto mo may kausap. Kaya naiintindihan kita, kahit nandito tayo sa parking lot, <laughs> kahit hindi ka makita, malalaman nila yung istorya mo. At kung ano yung sinasabi ko sa'yo, ganyan din ang sasabihin nila. Sa sarili mo ba nag-a-attempt ka ng tapusin ang buhay mo?
Opo. Kine-question ko yung sarili ko. Di ba talaga ako worth it na mahalin? Pero bakit lagi ako nasasaktan?
Worth it na mahalin ka. Maling tao yung minahal mo. Yung tao na yun, yun yung mga manggagamit. Ito yung pinaka-the best eh, na gagawin mo. Subukan mo mag-move on. Subukan mong lumayo sa kanya. Burahin lahat ng mga alaala na makakapagpaalaala sa kanya. Ha? Uh, if ever na magmahal ka ulit, ano yung mas pipiliin mo sa ngayon? Yung taong mahal mo o yung taong mahal ka?
Yung taong mahal ako. Naranasan ko na yung ako yung nagmamahal. Hindi naman pinahalagan. Mas okay na siguro yung mas mahal ako. At least mararanasan ko naman Kung paano din yung mahalin.
If ever na ano, bumalik siya sa'yo, if ever na magmakaawa siya na ituloy yung relationship niya, hindi ka pa rin ba tanggapin yung ganong sitwasyon ng relationship niya?
Hindi. Hindi na. Hindi ko masasabi sa ngayon. Pero kung ganun pa rin yung magiging setup, ayoko na.
Sa mga katulad mo, ano yung gusto mong masabi sa ibang tao na sa pinagdadaanan mo? Ah? Para kapulutan ng aral ang naging experience ng buhay mo sa maling pag-ibig na to.
Wala namang babae ang nangarap maging kabit. Pangalawa, sadyang nagmamahal lang kami. Pero sa mga nakaka-experience ng ganito ngayon, habang maaga pa, tama, bitaw na. Bago pa masadlak dun sa putik, bago pa lumalim yung nararamdaman. Lalo't kung alam nyo na may asawa na yung tao, kayo na mismo yung magtapos para hindi na nila maranasan yung nararanasan ko ngayon. Kahit masakit, bitaw na.
Sana po makarelate po yung mga ibang tao na pinagdaranasan ng ganitong ano, sitwasyon. Uh, kung kaya niyong mag-move on or uh, kumala sa ganitong sitwasyon, hindi pa huli ang lahat. Isipin niyo yung sarili niyo, karapat dapat kayong mahalin. Maraming maraming salamat sa inyo at hanggang dito na lang.
Dito sa aking tabi, dito ka lang.